Yo, what's up mga kasir? To this video guys, ayan, gumawa ko ng uh, de buwan na saranggola guys. So ayan, pababalatan natin siya. So ayan yung kanyang pabalat mga lodi. So ano yan, gawa sa ano, payong, yung D I Y na payong mga lodi. Yung mga ano na, yung mga hindi na ginagamit na payong mga lodi. So ayan. At ayan na nga mga lodi. So ayan, uh, pinapabalatan ko siya. So ano yan, yung sa payong yan mga lodi, yung mga tinapon ng payong, yung hindi na mga ginagamit. Magandang gawin ano yan, pabalat mga lodi sa saranggola kasi magaan lang siya at syempre uh, hindi ka rin gagastos kaya uh, makamura ka din. So de buwan pala yung ginawa kong saranggola mga lodi. So nilagyan ko siya, naisip ko na lagyan siya ng palikpik mga lodi para maiba naman. Yan, de buwan talaga yung design niya. So yun yung gusto nung pagbibigyan natin mga lodi. So ibibigay nga pala natin yan sa solid supporter natin. So ayan na yung Zumba mga lodi, testing. So yan, panalo din yung ano, yung tunog niya. So ikakabit na natin siya sa ating de buwan mga lodi, yung ating Zumba. So ayan na nga. So ipapamigay natin siya itong saranggola na to guys sa solid supporter natin. So malapit lang siya dito sa amin. Para syempre pag nagpapalipad siya, nakikita ko yung ginawa ko at mamotivate din ako na magpalipad ng saranggola mga lodi. Kasi uh, napansin ko kasi dito sa amin walang nagpapalipad ng saranggola. So um, binigyan ko yung ano, yung mahilig din sa saranggola dito sa amin mga lodi. So followers natin siya. Kaya pag nagpapalipad siya, makikita ko yung ginawa ko mga lodi para sa kanya mga lodi. So ayan na nga guys. So yun. Yan, medyo malakas din yung Zumba niyan mga lodi. So tetestingin natin siya. At syempre, ayan, uh, sisiguraduhin natin talagang matibay yung pagkakabit ng Zumba mga lodi. Yan oh. Yan. So syempre wala akong ibang nakuhang pabalat mga lodi. Yan lang talagang kulay. So black saka blue na ano, pabalat sa payong mga lodi. So mainam na rin yan kahit umulan. Ayan, at matibay at hindi rin mapupunit basta-basta kahit bumagsak siya or sumabit man sa puno. So matibay talaga yan kasi uh, yung sa payong yan mga lodi. So yun, ayan nga yung design na ginawa ko mga lodi. So yan. Pero di ba talaga yung design niya. So naisip ko lang na gawin yan. So tingnan natin kung okay ba yung lipad niya, kung lilipad ba siya, kung matino ba yung lipad mga lodi sa design na ginawa ko mga lodi. So yan na nga, tapos na tayo. So yan, papunta na kami dun sa paliliparan namin sa may dulo ng Imperial mga lodi dito sa village namin.
Hindi. Ano siya?
So kasama ko si Princess at si Aaron.
Delikado yan.
Yan, tatlo kami.
Titingin sa akin.
<laughs> Pasensya na kay Aaron, mahiyain yan si Aaron eh, ayaw magpakita sa camera. So yan mga guys.
So yun mga guys, ayan, napapaliparin natin yung ating ano, yung de buwan na style. So yan, shoutout muna sa mga sumusuporta sa atin. So ito kayo mga lodi.
Salamat sa pagsuporta sa ating YouTube channel at i-follow nyo rin ako sa aking Facebook page, yung Sir Chard T V Vlogs, TikTok account mga Lodi, at itong ating uh, YouTube channel mga guys. So hindi sa mga hindi pa nakapag-subscribe, subscribe kayo guys para mabigyan kayo ng uh, notification about uh, kites guys.
So yun mga Lodi, tinuturuan ko yung bunso ko si Princess kung paano italang yung saranggola mga Lodi. So excited siya na magpalipad ng saranggola mga Lodi. So first time niyang uh, humawak ng saranggola na siya yung magtatalang mga Lodi. Kaya excited siya dyan nung ano. So ayan, natatawa pa siya dyan. Talagang excited talaga siya. So papaliparin natin siya mga Lodi. So ayan na. So ayan nga mga Lodi, napalipad na natin yung uh, dibuan natin mga Lodi. So meron siyang palikpik. Dibuan talaga yung design niya. Nilagyan ko lang siya ng palikpik. So naisip ko lang na design. So first ano yan, talang. So lumipad naman siya Lodi, kaya lang meron siyang problema. Meron akong napansing problema dyan sa paglipad niya. Medyo um, parang ano, parang hinihila siya pababa. So hindi siya so yun nga guys, hindi siya makalutang mga Lodi dahil sa palikpik siguro yan. Siguro nahihila nung ano, Uh, pagpagaspas nung dalawang palikpik sa buntot niya Lodi, sa may dibuan niya. So ayan nga. So uh, tinitingnan ko kung ano ba yung pwede kong gawin para dyan, para tumino yung lipad niya. So sa mga oras na yun mga Lodi na nagpalipad ako, medyo nawala yung hangin guys. Siguro dahil sa sama ng panahon kasi parang uulan siya. Biglang nawala yung hangin mga Lodi, pero may hangin naman siyang kaunti. Medyo napakahina na lang talaga ng hangin mga Lodi. So ayan nga, medyo magalaw yung ating dibuan. Ayan. So tinitingnan ko kung ano ba yung pwede kong gawin, kung paano ko siya uh, balansin mga Lodi. So yun, pag nakita nyo ganyan mga Lodi yung saranggola nyo na ganyan, pag ganyan-ganyan siya, depende siguro. Kasi nung mga oras na yun Lodi, walang hangin kasi kung matitesting ko siya ng medyo malakas yung hangin, makikita ko talaga kung ano yung pupwede ko pang gawin or ano pwedeng gawin dyan sa saranggola na yan. So ayan, pababain muna natin siya mga Lodi para uh, malagyan natin siya ng pabigat. So try natin lagyan ng pabigat yung kanyang uh, ulo. So ayan na nga mga Lodi, medyo umuki na rin yung lipad. Nilagyan natin siya ng pabigat sa dulo ng ano ng ulo ng saranggola mga Lodi. So D I Y lang din yung pansamantala lang din para makita natin kung ano bang uh, problema at uh, pwede nating solusyonan sa uh, paglipad ng ating dibuan mga Lodi.
Makita ko nag-yehey.
So ayan nga, yung mga oras na yun mga Lodi, kung mapapansin nyo yung kawayan, yung mga puno, wala talagang hangin.
So ayan, hinihina ko lang siya, hinihila ko na lang siya pababa, ay pataas.
Sigurado, ito ano na. O mga lodi, baka sa palikpik to guys.
<laughs> Ayan, pababa pala, pababa pala. Hinihila ko yung tali mga lodi pa baba para uh, abutan siya ng hangin kahit paano.
Babawasan natin yung palikpik kasi iba yung ano. Pero okay naman na.
So medyo okay na rin yung lipad mga lodi, pero parang pag nag-i-steady siya, bumababa siya.
Ayan o. Babawasan natin yung palikpik niya, babawasan natin.
Siguro dahil talaga sa palikpik niya mga lodi.
Pero okay na yung lipad niya, ayos lang.
Ayan, bumababa siya. O yan, o yan, bumababa siya.
Kailangan malakas na malakas lang talaga yung hangin siguro.
Kung napapansin nyo, medyo kiling siya ng kaunti mga lodi.
Medyo mahina yung hangin ngayon. Humina.
So yan.
Ayun, medyo okay. Oh.
So ang naisip ko na gawin dyan mga lodi is ano, tanggalin ko na lang yung palikpik.
Nawala yung palikpik.
So tatanggalin natin yung palikpik niya
Okay, ito matitesting ni Yung taga dito.
pag pinababa natin siya. So ayan, pababain muna natin mga lodi.
Medyo kiling siya sa ano, palikpik.
Ligpit ako. <laughs>
Palikpik siya. Ano.
Pa ako man. Ako! Bilis-bilis mo. Ako. Ako.
Yan na nga mga lodi, ano, pinapababa na natin yung ating dibuan.
Ay, bilis-bilis.
So mapapansin nyo, yung palikpik niya talaga malapad.
<laughs>
Mahirap na.
Kaya ganyan talaga yung lipad niya, hindi siya nag-steady. Pag na ano, tigil ka, uh, bumababa siya bigla.
Bagsak yan sa ko. Ako, ako, ako.
So dito mga lodi, yan, tatanggalin natin yung palikpik niya dyan sa may dibuan mga lodi. Kasi uh, feeling ko nakaka-apekto siya sa paglipad nung uh, saranggola natin mga lodi. Kasi yung tama nung hangin parang hinihila siya pababa kaya hindi siya makalipad ng maayos. At syempre yung balanse din, nawawala yung balanse. Siguro sa design kasing ginawa ko mga lodi, dibuan talaga yan. Nilagyan ko lang siya ng palikpik. So ayan, tetesting na natin ulit. So ayun mga lodi, medyo umokay na yung lipad niya. Ayan, ramdam ko na rin dun sa tali mga lodi, medyo umokay na yung lipad niya.
So yun mga lodi, medyo okay yung ano. Wala na siyang palikpik.
So tinanggal ko rin yung ano, pabigat sa ulo mga lodi.
At wala na rin pabigat sa ulo.
Ayan.
Medyo umokay ng lipad niya. Oh.
Ayan. So medyo okay na yung lipad niya.
So, yung pala yung nakakapagpabago sa pagpalipad, yung sa paglipad niya, yung palikpik.
Ayan, wala lang talagang hangin mga lodi, wala talagang hangin. Siguro uh, may isa pa akong napansin dyan mga lodi, pag ganyan, medyo okay na yung lipad niya. Pag malakas yung hangin, pag inihila mo siya ng, hihilahin mo yung saranggola, medyo umi-straight yung lipad niya. Okay. So ang problema nga lang talaga nung mga oras na yan nung nagpalipad ako, medyo walang hangin talaga. So tingnan nyo, mapapansin nyo guys, so ayan, ayan, wala talagang hangin. So pinapababa ko na siya. Ayan. So at meron pa ako napansin mga loding, isa pang problema. Siguro yung parisukat ko masyadong mataas.
Kailangan kong babaan siya ng kaunti para uh, makasagap siya ng hangin ng maayos. So ganun siguro yung gagawin ko ulit sa susunod.
Ayan, hangin natin.
Ayan. Para maging stable na yung kanyang paglipad.
Yung kahangin-hangin, hindi natin matitesting ito.
So abangan nyo yung video natin guys sa part two nito mga lodi kasi um, okay na yan. So balak kong tanggalin yung ano, yung parang triangle sa may dibuan niya mga lodi, para dibuan na talaga na design.
Walang hangin.
So tatanggalin ko siya kasi parang nakaka-apekto rin sa paglipad niya, parang yung hangin niya is parang tinutulak siya pataas.
Oh, yung hangin kasi, ma, yung hangin. Yan.
So ang tendency niya lodi, hindi siya, hindi nag-stable yung lipad niya, kaya tatanggalin ko na lang yung triangle doon sa may dibuan mga lodi. So mamaya pakababa nitong saranggola mga lodi. So sa part two nito, abangan nyo yung part two mga guys kasi kasama ko na yung pagbibigyan natin ito mga lodi. So yung mga oras din na yan, nagpalipad kami noon mga siguro mga four thirty na ng hapon. So yung mga oras na yan is ano, mga two P M ng hapon mga lodi.
Pumuti.
Hindi lang pansin kasi uh, maulap, para kasing uulan na yung mga oras na yan. Yan, so pinapababa na nga natin guys. So medyo okay na siya yung lipad niya. So ayan, tatanggalin natin yung ano, yung parang triangle dyan sa may babang yan,
Yeah!
Guys,
oh, yun oh. May triangle na yan sa may baba na yan mga lodi.
Isa pa! Ako!
Para dibo na talaga yung design.
medyo iba talagang balance niya.
So medyo okay na yan. At uh, ayusin lang natin yung parisukat.
So overall okay naman.
Yung parisukat ibaba pa natin ng kaunti mga lodi.
Kailangan talaga malakas na hangin.
So thank you, thank you sa panonood guys.
So testingin natin ulit ito kapag malakas na yung hangin mga lodi.
So abangan nyo yung part two nitong video na to guys.
So thank you, thank you.
Salamat!
Whew.